Hindi na, hindi na. Kumuha ka na!
Ayoko nung sabihin ng unggoy ako.
<laughs> Hindi yan.
Ay ba, binibigyan ako niyan.
<laughs>
Dahil ayoko na ako, papa naman.
Naligo ang alagaan.
Papa na ako.
Hindi na, hindi na. Ikaw na lang, Apple! <laughs> Makikita mo to sa YouTube.
Okay lang, ano to?
Tanga, joke lang.
<laughs>
Galo yan pa. Tara sa
Akat ka rin, Paul.
Ikaw naman, seryoso na.
Wala namang be. Eh, putang ina.
Bago makaputol yung sanga.
Happy moments. <laughs> Dapat pala binigyan natin si Erickson. <laughs>
Nabubuhok ako madami kasi hindi ko kaya umakyat sa bukid. Ang init ba pag umakyat ako dito? Oo. Ayoko natatakot baka biglang malaglag ako. Ayun, ang laki. Putang ina mo ka.
May mura pa.
Bakit nalalaglag na yata ako? Ayoko, baka malaglag ako. Putang ina mo, lumalakas pa lang. Lambutin mo na lang pala. Putang ina niya.
Sige, amin na. Sasambutin na lang namin.
Di pa yata ito hinog eh, oh. Dito, dito.
Oh! Duling pa! Duling pa! Duling!
Lamok na, lamok na. Ang ina niya. Lamok na, lamok na. Sige, putang ina talaga. <laughs> Yan, dito dinili.
Didilit natin. Panonoorin natin kung paano ka umakyat, paano kumuha ng ano, mangga.
Tulong Ariesa to, walang tao sa mangga.
Madali ko pa.
Kaya nga eh. Paakyat nga rin! <laughs>
Sige, akyat ka.
Parang hindi ko kaya sarili ko eh.
Dapat kaya mo i-balance sarili mo dito. Pag di mo kaya, wala na. Laglag ka na. Tapos may bayabas ditong bunga.
<laughs>
Gago, ayun o.
Go, Apple! <laughs>
Ina niya,
Ilan na nakuha nating mangga?
Tawa.
Isa. Ito, isa oh.
Nasa akin yung dalawa eh. Ito, malaki. Ano ka? Ay, bastos ka.
Ina, dali pala ka, oh.
Gusto ko bumigil ko ng ako. Wala na sa
Lalagay ko sa YouTube, magnanakaw ng mangga. <laughs>
Ay, tutok-tokan na ano yan. Pag humangin naman nakasakay ka dyan.
Wala na?
Wala na, madam.
Maliliit lang.
Ayun o, yung kumpulan.
Hindi yan. Hindi pa inog yan.
Hinog na yan ba?
Hindi pa lola yan.
Ano, para pala yung ang lakas pa ng hangin. Ano na? Ingat dito dito sa bukan sa kanya.
<laughs> Panonoorin muna natin.
Siyempre, tomboy dati. Ganun talaga.
Hi, Apple.
Siyempre, tomboy dati.
Pag-akyat ng mangga, pag puno ng mangga, magkakatomboy ka. Dati.
Marami na?
Diba na? Something.
O, lagay mo na.
Ilaglag mo na.
Ilaw laglag Ano to?
Lagay.
Gusto niyo nakita ko malaki na nasabi sa
Ay, mo kita.
Asa ka na ba?
Yung unang sa amin na kahit maliit yung nakainin mo.
Ay!
Ito, maabot mo ata yan.
Ayun. Parang hindi ko abot eh. Mamaya.
Ito na, hanggang dito lang kaya ko eh.
Go, Apple. Okay, naka